Akin na. Dito.
Madudumihan ka na.
Kaya mo na tatay. Basta importante maano ko to. Matapos ko at nang magkapera na. <laughs>
Puro may pera.
Ano, ano yan? Ta paano to tatay? Ako ba ang magbabayad sa'yo o ikaw magbabayad sa akin?
Hindi. Eh, bahala ka.
<laughs>
Kahit walang bayad, walang problema.
Eh di, dyan ako sa loob, yun o, i, ano ko, baliktad ko. Akin na tatay.
O, tara.
Oh, tapos, diskarte.
Pakita ko sa'yo ang ano.
Oo, oo, magpaturo.
Oh, ikaw na lang tatay.
Hindi, ikaw na.
Ano?
Ayan.
O, ituturuan ako guys magtahi ng ganito.
Teka.
Para, parang gusto ko na rin to eh.
Nako, yung... Ay, pag ito natutunan mo, wala sinabi ako.
<laughs>
Yung mga ano.
Na, eh, ang problema tatay, wala namang laging ano to. Da, mas marami sa damit.
Ay, ano. Ay, marami.
Lolo tuklas mo.
Pero ang kita, mas malaki kita niya.
Oh?
Ay.
Kikita ba ako tatay dito ng ano?
Lakihan kita lalo kung bulat ka.
Sa, sa isang buwan eh, one hundred thousand, ganon.
Ay, ikaw bala.
<laughs> Oh, dito ako dati mag ano?
Ay, bala. Hinahanap ko yung...
Asan yung diskarte mo sinasabi mo ay?
Hindi yung siyempre, wala, wala na.
Oh. Ganito.
Di.
Ano?
Kaya lang tong makina talaga parang hindi kami magkasundo eh. Dapat, dapat guys si tatay dito ang nananahi kaya lang eh hindi daw niya ma maharap kaya ako nga.
Hindi, ah.
<laughs> Masubukan lang.
Lalagyan mo lagi ng langis, ah.
Lagyan pa ng langis.
Ayun.
Saan tay?
Para dumula.
Dito?
Oo.
Ah, ganun.
Yun ang diskarte na
Yun, doon kang, ay, huwag mo lalagay. Ganun lang.
Saan po?
Pag ganyan lang ang lagay, mauubos ang langis niya.
Ha?
Ganun lang. Pa yung dadaanan ng ano.
yung daanan lang.
Ay! Kala ko parang ano ba, parang sa buhok na i-gel.
Ay, ah.
<laughs>
<laughs>
Ay, matibay. Pag matib, ayan.
Ay, kaya para, para ano, mas mabilis.
Kaya nga.
May kailangan padulas. Ni, di ko magbabak pa ba ako?
Huwag mo nang ibaksaw yan.
Ay, hindi na.
Hindi na, hindi na.
Diretso na.
Eh,
Oh, amo, huwag mong gagalawin dyan.
Diretso na yan.
Oh, sa mga gusto magpatahi dyan ng tarapal.
Makita mo naman.
Hindi mo pa nalpas.
O, tignan mo, tignan mo naman.
Na, parang tabingi.
Dito pa ito sa yatin, baka mabiata.
Hindi, eh, tabi yun.
Ay, ay, pinagpagkarit natin na
Oh,
Eh, wala nang ano dito.
lagyan mo lang eh.
Yung langis, sasa na.
Kasi pag wala lang, hindi yan, ano.
Lipatan talangis sa pagalis.
Kaya pala may langis. Anong langis yan, tay? Para alam ko kung langis ng nyog.
Ano lang, eto.
O kaya pala pag may nagpapatahi, eh, nagagasgas yung tela.
Hindi, eto, gano'n lang ito, gano'n. Gano'n lang.
Yung, yung ano, ganito niya kasi dapat pala may padulas.
Hindi yung ano. Tapos ito, may bayad ito. Magkano kaya labor nito?
Pa?
Tibay.
Ay, dapat pala may taga ano dyan.
Ah.
Nakita mo may ano dyan, tabing. Hindi na straight.
Diyan ka na makikita.
Ano tatay ang gusto makita dito?
Bangking.
Hindi, ayos lang. Kung ano ito.
Ayos lang yan. Hindi naman kanya importante.
Hindi naman ano yan eh.
Hmm? Mga
Lalagyan mo lang eh.
Oo, pa, pa, padulas mo na yun.
Langis. Naglalagay tayo guys ng ano, langis.
Mamaya yan lang eh. Kada, tad, kada tadyak mo lang eh.
Kada ano lang. Langis. Ah.
Kung lalagyan mo lang eh, wala.
Hindi, parang kulang yung ano ko. Sandali. Isa pa. Dalawang ano. Hmm. Ano. Papasakay ako tay.
Alam mo yung makina na to, regalo pa sa lolo.
Hmm.
Regalo pa nung kinasal ng lolo.
Sana iregalo na rin ni inang ko yung makina niya sa akin.
Di ba regalo ng inang mo?
Hindi pa ako niregaluhan ng makina, tatay.
Eh, wag. Wag yun.
Hindi, marami naman akong makina.
Oh.
Dali, langis.
Yan lang eh. Pag dito na kami. Dito mo lalagyan lang.
Hindi, bakit ano?
Gumo.
Pumulbot.
Oo, kumulubot siya.
Kaya si
Okay lang kaya, baka hindi
Asya,
pra-practice lang eh.
Ano mo tayo?
letter L naman.
Hindi, ano, inaano ko nga po. Oh. Banking-banking na.
Basta.
Design niya yan, design. Kaya lang baka mahirap naman ilagay naman.
At Toneg.
Kahit hindi ako mag-lock, tay. Okay lang?
Mga tatlong taon pa ako, hindi ka maglalak.
Maglaka basta.
Ah.
Ano
Saba, sige, wag na.
Ano nagpay? Pinikat mo nga.
Ay, wait. Sa loob pa pala.
Dua ala.
Isang ano pa. Isang daan pa. Isang padaan.
Amo na iya sa ko. Kamari langis na.
Mm. Tay, ano tong langis mo?
Yung, yung ano na,
Lang- langis ng ano?
bagay. Ito, katong langit na bibig.
Buti na lang.
Langis ay.
Itong padyak. Kailangan pala dito ng ano, alalay.
Ano kalubot.
Kulubot. Pwede rin yung mga makina ko dito, tate, no? Papalitan lang nung ano,
Isa pa.
Pwede.
yung mga needle bar, ganun yung ipin niya siguro.
Sobra.
It's like pak pak.
Pwede yan.
Pwede, tatay. Papasa ba? Papasok ako dito ng ano, taga-tahi mo.
Hindi, walang problema.
<laughs> Pero ano, practice pa ako, nakakahiyang papasok na mananahi kung hindi eksperto.
Nung nanayo ko sa Saro, pinasa ko yung mga barkada ko.
Uh,
Saro, si Laki Dading. Ay, ako ang, ako ang pangalan ni Laki Dading naman. Kailan mo si Laki Dading? Hindi mo kilala yan?
hindi.
Garcia?
Sino, kuya?
Laki Dading na Garcia. Ako ang pangalan ng manay.
Oh, eto na ang tahi ko. Very good. O, paano yan, tatay?
Eh, wala na.
Magkano babayaran mo sa akin? <laughs> Wala na.
Ng bilog. Bilisan ng bilog.
Ayun lang, guys. Thank you for watching.